Just wanna say thank you lang po sa mga advice niyo po sa akin. Sobrang thankful po ako sa Lord. Hindi niya po ako pinabayaan at dininig niya po ang mga prayers ko everyday. Nanalo po ako sa kaso na sinampa sa akin. Masaya ako every time na may mga nagme-message sa akin at nagpapasalamat dahil sa mga advice ko. Kasi alam niyo po, sa dinami-dami ng mga nag-message sa akin, hindi ko na talaga matandaan kung sino yung nabigyan ko ng payo, sino yung nabigyan ko ng oras. Kasi for me, the greatest gift that you can give to someone is your time. Yung talagang makinig ka ng maayos, hindi ka masungit, hindi mo inaaway. Kasi syempre, mga kababayan natin yan, naghahanap yan ng taong pwedeng makausap para mahingan man lang ng konting tulong. Lalo na kung saan sila hihingi ng mga tamang paraan para sa mga nangyayari sa buhay nila dito sa Taiwan. Tulad na nga ng sender natin na nanalo siya sa kaso. And eto, bakit ko sinishare sa inyo and more of this will be shared on this TikTok kasi alam nyo, kapwa natin Pilipino, sila pa yung nagsasabi na ano bang nagagawa mo dito sa Taiwan? Parang gusto na lang ipamukha sa'yo na wala kang nagawa. Ako, as a person, ayoko talaga na parang ibubuhat mo yung sarili mong bangko. But in this social media world, I think I still have to show to people kung ano yung nagagawa natin paminsan-minsan para hindi ka naman ibaba ng ganyan-ganyan na lang. Na para bang kilalang kilala ka nila na wala kang nagawa at puro ka lang arte-arte sa social media. Let me be clear to this. I am Jen, the founder and host of Hello Phil Thai. At never po akong umarte-arte lang sa social media, lalong-lalo na dito sa TikTok. Sinasabi ko kung ano yung opinion ko at kung ano yung mga totoong pangyayari dito para makatulong sa mga Pilipino. At nasa inyo na kung paano nyo tatanggapin. If you take it as an advice or parang insulto, especially kung halimbawa, ginagawa nyo yun at biglang naging topic siya or issue siya dito sa social media account ko and marami yung taong nalaman na hindi pala tama yung ginagawa ninyo, 'di ba? Kung ano ang ginagawa ng isa, pack one, pack all tayo dito. So, kaya para sa akin, malaking bagay na nakakatulong ako sa inyo sa simpleng paraan. And hayaan nyo na po yung mga masungit dyan na nakakausap ninyo kasi marami din yung nagrereklamo sa akin na, "Madam, buti pa kayo, nakakausap kayo ng maayos at may respeto." Kasi marami dyan, may message namin parang ang susungit kung sino.
Let's not judge them. Kasi kung gaano ka makipag-usap or makitungo sa ibang tao, it's your choice eh. It's your own person. So, sa kanila na yon. I'm just glad na I can talk to you guys and I can share to you yung pwedeng gawin ninyo na makakatulong din sa inyo here in Taiwan. So, kung may mga issues kayo na gusto nyong linawin, you can message me and like my page, Hello Philtai TV on Facebook.